Bakit maganda mag-alaga ng aso? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw pag-uusapan natin ang ating mga mabalahibong kaibigan, ang mga aso. Marami sa atin ang may aso sa bahay at alam natin kung gaano sila kahalaga sa ating buhay. Pero bakit nga ba maganda mag-alaga ng aso? Tara, alamin natin. Una sa lahat, ang mga aso ay tunay na kaibigan. Sila ang laging nandiyan para sa atin, sa hirap at ginhawa. Kapag tayo ay malungkot, sila ang magpapasaya sa atin. Kapag tayo ay stressed, sila ang magpapakalma sa atin. Ang kanilang presensya ay sapat na para gumaan ang ating pakiramdam. Pangalawa, ang mga aso ay nakakatulong sa ating kalusugan. Alam niyo ba na ang paglalakad kasama ang ating aso ay isang magandang exercise? Nakakatulong ito para mapanatili ang ating katawan na aktibo at malakas. Bukod pa rito, ang pag-aalaga ng aso ay nakakabawas ng stress at anxiety. Ang kanilang pagmamahal at atensyon ay nakakabuti sa ating mental health. Pangatlo, ang mga aso ay nagbibigay ng seguridad. Alam natin na ang mga aso ay matatalas ang pandinig at amoy. Sila ang ating unang linya ng depensa laban sa mga hindi inaasahang bisita. Ang kanilang presensya ay nakakapagbigay sa atin ng kapanatagan sa ating tahanan. At higit sa lahat, ang mga aso ay bahagi na ng ating pamilya. Sila ay hindi lamang mga alaga, kundi mga miyembro na rin ng ating pamilya. Sila ay ating kalaro, ating kasama, at ating sandalan. Ang kanilang pagmamahal ay walang kondisyon at walang katumbas. Kaya naman, kung nag-iisip kayo na mag-alaga ng aso, huwag na kayong magdalawang isip pa. Ang pag-aalaga ng aso ay isang responsibilidad, pero ito ay isang responsibilidad na punong-puno ng pagmamahal, saya, at benepisyo. Sana ay nalaman ninyo kung bakit maganda mag-alaga ng aso. Hanggang sa susunod na episode, paalam at maraming salamat.